<clears throat> Magandang umaga, Miss Ruby.
Ano naman yung kinaganda ng umaga, J R?
<laughs> Ang sungit mo naman.
Magtrabaho ka na nga. Mamaya, nandiyan na si boss. Anong oras ka na dumating?
Huwag ka nang maingay. Alam ko naman na hindi mo ako isusumbong, di ba?
Ba't mo alam na hindi kita isusumbong?
Ikaw naman, hindi na mabiro. Pakiusap, Ruby. Huwag mo akong isusumbong. Baka mawala ako sa trabaho. Wala akong maipon para sa kasal natin. Paano yung magiging anak natin? Paano ko sila bubuhayin?
Ay nako, J R. Ang lakas talaga ng tama mo. Hindi pa nga kita sinasagot kung ano nang sinasabi mo.
<laughs> Doon naman natin pupunta. Pinapatagal mo pa kasi.
Hmm? Marami pa akong pangarap sa buhay, J R. Wala pa sa isip ko yan.
Kapag ako na pangasawa mo, magiging prinsesa ka at hindi na magkatrabaho.
Talaga lang, ha?
Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit pa ulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab. Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang G R four Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng three to five minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, three in one na ito, kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.
At lahat ng gusto mo, ibibigay ko sa'yo.
Sigurado ka?
Bakit? Wala ka bang tiwala sa mukhang ito? Mukha lang hindi kakatiwalaan. Pero mabait to.
Tama na nga yan. Magtrabaho na lang tayo. Tsaka na lang natin pag-usapan yan.
Basta, pag pumayag ka na, nandito lang ako naghihintay para sa'yo.
Sige na. Kunin mo na lang yun, oh.
Sige.
Buhatin mo. Dalhin mo doon.
Ito?
Ah.
Yeah.
Ayan. Ayan, ayusin na lang natin. J R, saglit lang.
Bakit, Ruby?
Kinakabahan ako. Parang mali yata to.
Ay, ito kinakabahan. Dito lang tayo sa bahay.
J R, sigurado ka ba na kaya na natin magsama?
Huwag kang mag-alala, Ruby. May trabaho naman ako. Kaya mas gusto ko sa bahay ka lang.
Mas gusto ko din na magtrabaho din ako para mas mabilis na makaipon tayo.
Akong bahala sa'yo. Lahat ng kita ko, ibibigay ko lahat sa'yo.
Talaga, J R? Eh, paano yung mga luho ko?
Ibibigay ko lahat ng gusto mo. At ayokong napapagod ka pa.
Pero hindi ganun kadali, J R. Ang kumita ng pera.
<laughs> Kayang-kaya, Ruby. Ano ka ba? Lahat ng gusto mo, ibibigay ko.
Sinabi mo yan, ah. Baka mamaya, hindi mo rin kayanin.
Kaya yan, Ruby. Tara na. Doon tayo sa bahay na mag-usap.
Sige.
O, Ruby, dito na tayo. Hindi ka na. Na, huwag ka na mahiya. Okay. Ayan. Halika, Ruby. Maupo ka. Ruby, dito ka lang sa bahay, ah. At ako magtatrabaho.
Paano yung kapatid at papa mo? Nasabi mo na ba sa kanila?
Oo. Nakausap ko na sila tungkol sa pagsasama natin.
Eh, anong sabi nila?
Wala man silang magagawa kung desisyon ko na magsama na tayo.
Pero J R, kailangan pa din natin magpaalam sa kanila.
Basta, ayokong nahirapan sa trabaho. Kaya dito ko lang. Akong bahala sa'yo.
Kung hindi lang kita mahal, hindi ako sasama sa'yo.
J R? Anong ibig sabihin nito?
Ate, nagdesisyon na kami ni Ruby na magsama na.
Anong sabi ng pamilya mo, Ruby, tungkol sa desisyon nyo?
Ayos lang daw po. Basta, di ako pababayaan ni Jhay R.
Hindi madali ang papasukin yung buhay.
Alam namin yun, ate. Isa pa, may trabaho naman ako.
Kung sa bagay, may trabaho naman pala kayo pareho.
Ate, pinahinto ko lang si Ruby sa trabaho niya.
Ha? Bakit naman? Sayang naman ang trabaho niya.
Dahil kasi nagkakasakit sa trabaho namin, kaya dito muna siya sa bahay.
Sayang naman. Napakahirap pa naman maghanap ng trabaho ngayon.
Akong bahala, ate. Ako na magtatrabaho para sa amin.
Kung yan ang desisyon mo, wala naman akong magagawa. Basta Jhay R, tumulong ka dito sa mga gastusin sa bahay.
Oo, ate. Makikihati ako sa mga gastusin dito sa bahay.
O sige na, pasok na kayo dun sa kwarto para makapagpahinga na kayo.
Salamat, ate.
Sige, ate.
Akala nyo, napakadaling pumasok sa buhay may asawa. Jhay R? Nakainom ka na naman?
Pwede ba, ate? Ang aga-aga, manenermon ka na naman.
Napapadalas na yata yung pag-inom mo ah.
Nagkasaya lang naman kami ng mga kaibigan ko, ate.
Araw-araw? Kasiyahan ba yon?
Huwag mo na akong pakialaman, ate.
May pakialam ako kasi akong gumagastos dito sa bahay.
Sinusumbatan mo ba ako, ate?
Kung may trabaho ka sana, hindi ako mahihirapan sa mga gastusin.
Bakit? Nung nagtatrabaho ako, nagbibigay naman ako, ah.
Noon yon. Bakit? Ngayon, may trabaho ka pa ba?
Kasalanan ko ba kung tinanggal ako sa pinapasukan ko?
Paano sila makakatagal sa'yo? Eh, puro ka naman late sa pagpasok mo.
Ate, pinag-initan nila ako doon. Kaya nila ako tinanggal.
Kung maghanap ka kaya ng ibang trabaho.
Mich, J R, tama na nga yan.
Nakakahiya kay Ruby pag narinig kayo.
Isa pa yan. Dagdag palamunin na inuwi mo dito sa bahay.
Ate, asawa ko na si Ruby. Kaya tanggapin mo na siya.
Asawa mo nga, pero dagdag pasanin pa kayo dito sa bahay.
Hintayin mo rin ate. Magkakatrabaho din ako.
Kailan pa kaya yun, J R? Tumatanda ka na.
Lagi na lang ikaw magaling dito sa bahay, ate.
Natural! Magpasalamat ka nga sa akin eh, dahil binubuhay ko kayo.
Bakit noon, ate? Ako may trabaho. Sinumpatan ba kita? Kahit alam kong nakikinabang ka sa kinikita ko.
Iba ang sitwasyon noon, J R.
Parehas lang hindi yun, ate. Dahil wala kang trabaho noon.
Ngayon, ako na lang ang inaasahan dito sa bahay at tinatamad ka ng maghanap buhay.
Oo na, ate. Ako na naman nakita mo.
Tama na nga yan, Mich. Ako nang bahala makipag-usap kay J R.
Kausapin niyo nga ang anak niyo pa para magtino na siya. Makaalis na nga.
Sige, ate. Mag-iingat ka.
Hayaan mo na ang ate mo. Matandang dalaga na kasi.
Opo pa. Hindi ko naman kasalanan na ganito ang buhay ko.
Anak, maghanap ka naman kasi ng trabaho mo para makatulong ka dito.
Nahihirapan naman kasi ako maghanap ng trabaho pa.
Wala ka namang mahanap, anak, kung maghihintay ka lang. Pilitin mo magtanong-tanong sa mga kakilala mo para matulungan ka nila. Walang mahirap sa tao nagpupursige, anak.
Hayaan niyo po pa. Susubukan ko ulit maghanap ng trabaho.
Sige anak, pahinga ka muna.
Sige po pa. Pasok na po ako sa kwarto.
Paano na lang kaya pag wala na ako? Lagi na lang kayo nagtatalo magkapatid.
Ruby, yung sweet nila, oh.
Oo nga. Ikaw talaga. <laughs>
Kanina ka pa, ah. Tulak ka lang tulak dyan. <laughs>
Gustong gusto mo naman. <laughs>
Nakakaingit naman kasi, oh.
Ang kulit, no? <laughs>
Ayos ah. Ang sarap ng buhay natin ah.
Ate naman, kararating mo pa lang. Ang init na agad ng ulo mo.
Sana ganyan din ako, na walang iniisip sa buhay.
Ano ba problema mo, ate?
Mapuputulan na tayo ng kuryente sa sobrang laki ng babayaran natin.
Ganun ba? Di isang buwan lang muna yung bayaran natin.
Natin? Eh ako lang naman ang may trabaho dito. Hindi pa kayo marunong magtipid.
Pasensya ka na, ate.
Ano ba yan? Nanonood pa ako.
Nagalit na si ate.
Huh. Bahala nga kayo dyan. Isa pa yung asawa mo kuno. Puro aircon lang ang alam sa buhay.
Alam mo naman ate na sanay si Ruby sa aircon. Tsaka pinangako ko na alagaan ko siya.
Ang galing! Aalagaan mo pala. Pero akong nahihirapan sa mga gastusin dito.
Ako naman nag-aasikaso ng mga pagkain natin dito ah.
Anong ginagawa ng asawa mo? Bakit hindi siya ang utusan mo?
Hayaan mo na si Ruby ate. Hindi kasi sanay sa trabahong bahay.
Sana nagtatrabaho ka na, J R. At matutulungan mo na ako sa mga gastusin dito sa bahay.
Naghahanap naman ako ate. Kaso wala talagang tumatanggap sa akin.
Hay nako, J R. Hindi ko na alam kung anong uunahin ko dito sa bahay.
Ate, pagpasensyahan mo na kami ni Ruby.
Hindi ko na kinakaya ang mga gastusin dito sa bahay, J R. Napapagod na rin ako.
Hayaan mo ate. Pag nagkatrabaho ako, ako magbabayad dito sa bayarin dito sa bahay.
Kailan pa yun, J R? Ang tagal mo ng ganyan. Puro salita ka lang naman. Bahala ka na nga dyan.
Ate? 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 Meron ka bang ekstrang pera dyan?
Bakit? Anong problema, J R?
Si Ruby ate, namimilipit sa sakit ng tiyan niya.
Ano? Baka may nakain lang siya.
Pinainom ko siya ng gamot ate, pero hindi pa rin tumitigil sa sakit ng tiyan niya.
Ganun ba? Yan ang sinasabi ko eh. Saan na naman kaya tayo kukuha ng pera?
Sige na ate, tulungan niyo kami.
Sige na. Dalhin na natin siya sa doktor. Baka kung ano pang mangyari sa kanya.
Sige ate, tara na. Ruby! Ruby, huwag mo kong iwan!
Hindi ko na kaya, J R. Nahihiya na din ako sa ate mo.
Galon talaga yun. Pagpasensyaan mo na.
Tama naman lahat ng sinabi niya. Umaasa ka na lang lagi sa kanya. Nasanay ka na. Hindi nagtatrabaho dahil inaasa mo na lahat sa ate mo. Ultimo shampoo ko nga eh. Siya pa ang bumibili. Bakit kasi hindi ka maghanap buhay? Kaya siguro walang nakakatagal sa ugali mo. Kundi ako lang.
Ruby, parang awa mo na. Dito ka lang. Huwag mo akong iwan.
Iniintindi kita, J R, sa mahabang panahon. Pero nahihiya na rin ako sa pamilya mo.
Pangako, Ruby. Magbabago na ako.
Ang ganda sana ng buhay ko ngayon kung hinayaan mo ako magtrabaho.
Hindi ko naman ginusto na mawala ko ng trabaho. Alam mo yan, Ruby.
Noon, akala ko totoo lahat na nakikita ko sa'yo. Pero, hindi pala.
Ruby, mahal kita. Ayoko mawala ka sa akin.
Mahal mo ko? Bakit? Mabubusog ba ako ng pagmamahal mo?
Ruby, pag-usapan natin to. Parang awa mo na.
Kung mahal mo ang isang tao, J R, hindi lang sa salita.
Bukas na bukas din. Maghahanap talaga ako ng trabaho.
Ayusin mo muna ang buhay mo, J R. At ayusin ko din ang buhay ko.
Ruby!
Anak, tama na yan. Naparami na yata ang inom mo ah.
Pa, iniwan na ako ni Ruby. Lagi na lang akong iniiwan.
Hayaan mo na siya anak. Marami pang babae dyan.
Ayoko ng ibang babae pa. Si Ruby lang ang gusto ko.
Baka napagod na siya sa buhay na meron ka anak.
Nangako ako sa kanya. Nabibigyan ko siya ng magandang buhay. Kaso, hindi ko nagawa yun.
Hayaan mo na si Ruby anak.
Babalik pa kaya siya sa buhay ko pa?
Nasa sayo yan anak. Di natin alam kung magbabago ka pa.
Handa akong magbago pa para kay Ruby.
Di lang para sa kanya, kundi para din sa sarili mo anak.
Kasalanan ko pa. Dahil umaasa ako sa inyo at kay ate.
Andito lang kami anak, para sa'yo.
Pero hindi ko naisip na may sarili na pala akong pamilya na binubuo.
Yan na nga anak, dapat ikaw na lalaki ang magtaguyod.
Yun din po ang pinangako kay Ruby.
Pero hindi ko po natupad.
Hindi naman kakayanin ng ate mo ang lahat.
Kaya nga pa, nahihiya ako kay ate.
Di pa huli ang lahat, anak. Para magbago ka at may panahon ka pa.
Itatama ko lahat ng pagkakamali ko pa.
Tama yan, anak. Matutuwa ang ate mo niyan.
Sana nga po pa, bumalik sa akin si Ruby.
Di malayo mangyari yan, anak.
Salamat pa, dahil hindi kayo sumuko sa akin.
Anak kita. Kaya kahit mali ka, itatama pa rin kita.
Salamat po pa sa lahat ng pangaral nyo. Susundin ko po lahat mga yon.
Para din sa ikabubuti mo yan, anak.
Salamat po. Ate! Ate, kumain ka muna bago ka pumasok.
Himala yata ah. Ang aga mong gumising.
Oo ate, nagluto ako ng agahan natin.
Talaga lang ha? Mukhang naninibago ako sa'yo ah.
Oo ate, meron kasi akong interview ngayon sa pinag-applyan ko.
Mabuti naman kung ganon at nakapag-isip-isip ka na, J R.
Oo ate, baka sakaling matanggap ako sa in-applyan ko.
Sana noon mo pa naisip yan, J R. E di sana hindi ka iniwan ni Ruby.
Kaya nga ate, kaya nagsisisi ako.
Matagal ka din niyang inintindi at nagtiis dahil sa pagmamahal niya sa'yo.
Nahihiya ako ate, dahil hindi ko nagampanan yung mga pinangako ko sa kanya.
Eh pwede mo naman siyang suyuin ulit pag maganda na ang sitwasyon mo sa buhay.
Yun din ang balak kong gawin ate. Sana mapatawad ako ni Ruby.
Alam kong mahal ka rin niya, J R. Basta magbago ka lang.
Sisikapin ko ate, para sa pagbuo ko ng pamilya namin ni Ruby.
Sa ngayon, J R, unahin mo muna ang sarili mo.
Maraming salamat ate sa mga pangaral mo sa akin.
Ganito lang ako kasi bata pa lang tayo, naranasan na natin ang hirap ng buhay.
Kaya nga ate, maaga kasing nawala sa atin si Mama.
Kaya ako na ang tumayong ina at kapatid sa'yo.
Kaya nga ako'y nagpapasalamat sa iyo, anak. Noong panahon na nagtatrabaho pa ako, nandyan ka para sa kapatid mo. Hanggang ngayon, di mo kami pinapabayaan.
Pa, masaya ako nakasama ko kayo sa buhay ko.
Nagpapasalamat ako sa iyo, ate, kasi may kapatid akong nakagaya mo.
Pag nagagalit ako sa'yo, para sa ikabubuti mo rin yon, J R.
Tama ka naman sa lahat ng mga sinasabi mo sa akin, ate.
At sana, matuto ka sa buhay, J R. Lalo na, lalaki ka pa naman.
Makinig ka sa ate mo, J R. Tama lahat ang sinasabi niya sa'yo.
Mabuti, ate, at kasama ka pa din namin at hindi ka pa nag-aasawa.
Takot kasi ako sa obligasyon sa buhay. Sa inyo pa nga lang, hirap na ako.
Kaya ba hindi ka nag-asawa, ate?
Kayo lang, sapat na sa buhay ko.
Masaya ako at magkasundo na kayo magkapatid.
Ate, maraming salamat sa mga pangaral mo sa akin.
Sa pagbuo ng pamilya, hindi madali. Kailangan may sarili kang hanap buhay. At huwag umasa sa pamilya. Pagplanuhan ang lahat para hindi mahirapan sa buhay.